Amen. Salamat sa Diyos sa ngalan niyang Jesus. Amen. Maraming salamat po sa lahat na nagbasa ng kalatas mula sa ating mahal na L D. Ngayon naman, sa pagpapatuloy ng mga talakayan ng mga kadugo sa mga nakatala sa mga batayang aral ng simbahang A N D K N K, tinutunghayan natin ang ikalawang tanong na dapat sagutin ng mga anak ng Diyos kadugo ni Kristo. Ganito ang ikalawang tanong na dapat sagutin ng mga anak ng Diyos kadugo ni Kristo. Sino ang mga anak ng Diyos kadugo ni Kristo? Sa ating mga batayang aral, may tatlong haligi na nakatala doon bilang sagot sa tanong na ito. Natalakay na natin ang una at ikalawang haligi na nagpapaliwanag kung sino ang mga anak ng Diyos kadugo ni Kristo. Ngayon naman, ang ikatlong haligi na nagpapaliwanag kung sino ang mga anak ng Diyos kadugo ni Kristo ang ating pag-aaralan. At ganito ang sinasabi ng ikatlong haliging ito. Ang mga anak ng Diyos kadugo ni Kristo ay mga pinili at isinugod ng Diyos sa kanyang anyong Ama, Anak at Espiritu Santo. Ano ang kahulugan ng sagot na ito? Saang bahagi ng Biblia, hinango ang nasabing ikatlong haligi? Amen. Salamat sa Diyos sa ngalan niyang Jesus. Amen. At ang ilang mga katanungan ay magmumula po sa ating mahal na L D. Amen. Salamat sa Diyos sa ngalan niyang Jesus. Amen.
Amen. Salamat sa Diyos sa pangalan niya Jesus. Amen. Maraming salamat po, mahal na Pastora Verna Alcasi sa templo ng A N D K N K Zambales, Cabangan. Salamat po sa mga kadugo sa Wednesday at Thursday groups, partikular sa mga kadugo sa A N D K N K Zambales, Cabangan at A N D K N K N C R Manila. Pinagpapatuloy po natin, gaya po ng ating natutunghayan tuwing umaga dito po sa Biblia at Panalangin araw-araw, ang Simbahang Anak ng Diyos, Kadugo ni Kristo, ang pagpapaliwanag ano ang ibig sabihin na pinili at isinugo ang mga kadugo ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas. May mga bahagi po ng Biblia na nakatala sa atin pong mga batayang aral na nagbibigay suporta dito po sa pahayag na ito ng mga anak ng Diyos, kadugo ni Kristo ay pinili at isinugo ng Diyos. Alamin po natin kung ano ang mga, mga bahaging ito ng Biblia. Uh, ano po bang nakasulat sa ating mga batayang aral, mahal na Pastora Verna Alcasid? Hawak niyo po ba ang mga batayang aral?
Amen. Salamat sa Diyos sa ngalan niyang Jesus.
Amen.
Amen. Uh, ang pagkakapili po ng Diyos at uh, pagkakasugo sa, sa atin ay uh, makikita po sa uh, aklat po ni Juan labing lima labing anim, uh, Juan dalawampu dalawampu't isa, uh, Efeso apat, Efeso isa apat hanggang lima, Mateo dalawampu't walo labing siyam hanggang dalawampu, Ikalawang Timoteo apat isa hanggang dalawa, Judas isa dalawampu't tatlo, Kawikaan dalawampu't apat labing isa hanggang labing dalawa, Gawa isa walo at Marcos labing anim labing lima.
Amen.
Amen. Sa Diyos sa ngalan ng Jesus. Amen.
Salamat sa Diyos, sa ngalan niyang Jesus. Maraming maraming salamat po, mahal na Pastora Verna, sa pagkakalahat ng mga nakasulat sa ating mga batayang aral. Sa inyo pong unawa sa pangkalahatan, ano po ang ibinibigay ng pagpapaliwanag ng ating simbahan sa mga bersikulong yan tungkol sa katayuan ng mga anak ng Diyos kadugo ni Kristo bilang mga pinili at isinugo ng Diyos?
Amen. Ang dahilan po ng pagkakapili at pagkakasugo sa mga anak ng Diyos katugon ni Kristo bilang mga makabagong tagapagpahayag sa kasalukuyang panahon, ang Diyos sa kanyang anyong Ama, Anak at Espiritu Santo ay may layuning nais tuparin habang papatapos na at wawasakin na ang daigdig at ang buong kalangitan. Nais ng Diyos na bago niya wasakin ang langit at ang lupa, ang araw, buwan, ang mga bituin sa buong kalawakan, maihahayag muna ang katotohanan ng kanyang labis na pag-ibig sa lahat ng kanyang nilikha. Dahil sa labis na pag-ibig ng Diyos sa lahat, ipinagpipilitan niya na mabatid at maunawaan ng lahat sa daigdig man o sa apat na sulok ng kalawakan, na nais niyang maligtas ang bawat isa at ayaw niyang sila at ayaw niya silang mapariwara o mapahamak. Yan po ang dahilan kaya po tayo pinili at isinugo. At upang maging makabuluhan po tayo at kapakipakinabang bilang instrumento ng Diyos sa kanyang layunin, sa paggagawad po niya ng kanyang tatlong antas ng kaligtasan sa tao, tayo po ay makiisa sa lahat po ng gawain sa ating simbahang A N D K N K.
Hmm.
Marami pong kaparaanan na tayo po ay makapagpahayag, makapagturo at makapangaral. Isa po ang paggamit ng tama ng social media. Tayo po ay mga broadcasters ng Panginoon. Itagpo natin ang ating mga kapamilya, kaibigan at maging ang ating mga kaaway. Tulad na din po ito ng paghahayo. Amen. Salamat sa Diyos at Jesus.
Amen.
Amen.
Salamat sa Diyos, sa pangalan ng Jesus. Amen. Isang uh, komprehensibo at napakalawak na pagpapaliwanag ang inyong ibinibigay sa atin ngayon at ipinagpapasalamat natin sa ating Panginoong Diyos, kanyang pangalan Jesus, ang ganitong klase ng mga talino at unawa na pinagkakaloob sa mga anak ng Diyos, kadugo ni Kristo. Ang magiging katanungan po natin dito, bakit tayo pinili at isinugo?
upang gampanan ang mga gawain at tuparin ang layunin ng ating Diyos at tagapagligtas na siyang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Ano po ba ang mga gawain tinutukoy dito? Tunguhan po natin ang ating Zone A Chair, mahal na T K Marites, ah, I'm sorry, Leia Upinga, sa templo pa rin ng Zambales, Cabangan.
Amen.
Amen.
Salamat sa ngalan ni Jesus.
Amen.
Amen po. L D. At bilang kanyang pinili po at isinugo, tayo po ay uh, may, may gawain na dapat sa uh, gampanan at tuparin.
Opo.
Ito po yung uh, mag-akay ng mga tao tungo sa tatlong antas ng kaligtasan at maka at, at makakilala ng katotohanan na si Jesus ang Diyos at tagapagligtas, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen po, mahal na L D.
Amen.
Salamat.
Salamat sa Diyos sa pangalan niya Jesus. Maraming maraming salamat din po, mahal na Zone A Chair. Tunguhan natin ang mahal na Zone C Chair, mahal na T K Marites Ali. Mahal na Zone C Chair. Okay. Madalas po natin sinasabi, kailangan nating maghayag upang magabayan ang mga tao sa pananampalatayang si Jesus ang Diyos at tagapagligtas sa Ama, Anak at Espiritu Santo. Uh, ano po ba ang idudulot sa tao pag sila'y natuto na tumanggap at sumampalataya kay Jesus? Ano po ang inyong paningin?
Amen. Salamat sa Diyos sa ngalan ng Diyos.
Amen.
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 Bilang ma bilang binili at isinugo rin ng Diyos ay upang maghayag ng aral at tatanggap lamang mga tao ng tatlong antas ng kaligtasan ng Diyos kung tatanggap at mananampalataya muna sila na si Jesus ang Diyos at tagapagligtas, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Salamat sa Diyos ang ngalan.
Amen. Amen. Salamat sa Diyos sa ngalan ng Jesus. Amen. Makikita po natin puro preparado, mga nakakulay berde ngayong araw na ito. No? Hmm. Talaga namang, mukhang pati ang mahal na pangkalahatang mangangaral, nakaberde rin eh. Oh. Sana sasabihin niyo para nakakasabay kami. Ayan. <laughs> Salamat po. Okay, ano pa nga ba itatanong natin? Well, tayo po nasisiyahan dito po sa ipinapakita ng mga kadugo, partikular sa Tuesday and when, ah, I'm sorry, Wednesday at Thursday groups. At uh, ipagpatuloy po natin ang ganitong klase ng ating pong mga pagsusumikap para sa kapahayagan ng katotohanan. Bakit po ba mahalaga na magabayan natin ang mga tao pabalik sa pananampalataya si Jesus ang Diyos at tagapagligtas sa mga anak at Espiritu Santo? Ano po ba ang layunin ng ating Panginoon? Simple lamang po, ang paggagawad ng kanyang tatlong antas ng kaligtasan. Yes. Maganda po yung pagkakasenyas ng mahal na Pastora Berna. Pakiulit nga po. Pakiulit nga po yung senyas niya.
Hindi po senyas. Iyan, kita mo naman. Talaga naman pong, ano yan, bilog na bilog yan. Kwartang-kwarta yan, perang-pera yan. Yaman po yan. E yun po naman ang sinasabi kasi ng Panginoong Jesus. Hanapin mo muna ang aking kaharian, sundin mo ang aking kautusan, at ibibigay sa iyo ang lahat ng iyong kailangan. Napakaganda po niyan. Ang layunin po ng Panginoong Diyos, tayo pagpapalain. Deuteronomio dalawampu't walo, isa hanggang labing apat. Pagpapalain tayo sa lahat ng larangan upang tayo magkamit ng yaman. Yan po'y binabanggit ng Panginoon sa Josue isa walo. Sa gayon, giginhawa kayo at magiging masagana ang inyong mga buhay. Giginhawa at magiging masagana ang mga buhay. Paanong paraan? Huwag kalilimutang basahin ang aklat ng kautusan. Kailangang pag-aralan ito araw at gabi at tuparin ito sa lahat ng sandali. Makikita po natin napakahalaga ng mga gawain ng mga pinili at isinugo. At po, nakikita po natin ito po isang hindi tungkulin, kundi karangalang ipinagkaloob ng Diyos sa bawat isa sa atin. Purihin ang Diyos. Salamat sa Diyos ang ngalan ni Jesus. Amen. Tumungo na po tayo sa ating mga panalangin.